Ang kahalagahan ng pagtangkilik sa mga lokal na produkto. Ang pagtangkilik sa mga lokal na produkto ay isang makapangyarihang paraan upang suportahan ang mga komunidad, ekonomiya, at kapaligiran. Ito din ay nagpapalakas sa lokal na ekonomiya. Ang pagbili ng lokal ay nagpapanatiling umiikot ang pera sa loob ng komunidad. Sinusuportahan nito ang maliliit na negosyo, magsasaka, at mga artisan na tinutulungan silang lumago at lumikha ng mas maraming trabaho. Nagtataguyod ng pagpapanatili. Ang mga lokal na produkto ay madalas na nangangailangan ng mas kaunting transportasyon na nagbabawas sa carbon emissions. Maraming lokal na producer ang gumagamit ng mga pamamaraang eco-friendly at tradisyonal na mas mabuti para sa kapaligiran. Pinapanatili ang kultura at pamana. Maraming lokal na producer ang gumagamit ng mga pamamaraang eco-friendly at tradisyonal na mas mabuti para sa kapaligiran. Sinisigurado ang kabaguhan at kalidad. Ang mga lokal na produkto ng pagkain ay karaniwang mas sariwa dahil hindi sila naglalakbay ng malalayong distansya. Ang mga produktong gawa sa kamay ay kadalasang may mas mataas na kalidad at pagiging tunay. Nagpapalakas ng ugnayan sa komunidad. Ang pagbili ng lokal ay nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng mga producer at mamimili. Nagpapalakas ito ng tiwala, pagmamalaki, at pakiramdam ng pagiging kabilang sa loob ng komunidad. Hinihikayat ang inobasyon at natatanging katangian. Ang mga lokal na negosyo ay madalas na lumilikha ng mga natatangi at malikhaing produkto na namumukod-tangi mula sa mga produktong ginawa ng maramihan. Ang pagkakaibigang ito ay nagpapayaman sa merkado at nagbibigay sa mga mamimili ng mas makabuluhang mga pagpipilian.